Yun, good morning mga kalaot. Sunduin na yung mga tauhan natin doon sa tabi. Maaga na. Oras naman ng paglalayag natin. Kapon di tayo. Yan yung mga kasama natin. Nantay na namin sila para makapaglaot ulit tayo. Sana swertehin tayo ngayong araw.
Sa! Dalo na!
At yun na nga mga kalaot ay nakahanap na tayo ng kawan ng isda. Ayan mga kalaot, napakalawak ng kawan na yan, no? At saka tingnan natin sa fish finder kung makapal yung laman niya. Piniprepare na ni Kalaot Tamtam at Kalaot Balat yung ating uh, lambat para sakaling malambatan natin yung isda. At yun na nga mga kalaot, ayan, no? Grabe ang kapal ng isda mga kalaot. Estimation namin yan. Siguro mga mababa yung sampung tiklis yan mga kalaot. Sana malambatan natin.
At yun na nga mga kalaot, hindi na nakapagpigil ang ating uh, piloto sa pag-area ng, ng lambat dahil sa napakalawak ng isda. Malakas na nga mga kalaot yung hangin sa alon, hindi na natin makita yung kawan ng isda, sobrang lakas ng hangin. Ayan o. At dito nga mga kalaot ay hinihila na namin yung lambat. Malawak-lawak na yung uh, nabitawan natin lambat mga kalaot dahil sa lawak din talaga ng isda. At dito nga mga kalaot ay inabutan na tayo ng malakas na hangin tsaka alon dahil sa maagos, mabagal yung paghila natin ng lambat kaya naabutan tayo ng malakas na hangin. At dito nga mga kalaot ay inaakyat na namin ang aming uh, lambat o ang aming sentro, tawag sa amin ay aming puyo, yung sa gitna, para makuha namin yung isda. Ayan. At yun na nga mga kalaot, awa ng Diyos kahit na hindi natin na huli lahat ng isda dahil nga sa malakas yung hangin.
Dalawang tiklis lang idol.
Ngayon lang nagkalmada dahil tapos na kami maghila ng lambat.
Natin, bulabog sila.
Eh dalawang tiklis lang yung ating uh, nakuhang mga isda mga kalaot, pero ayos lang yan.
Lapu. Bilad na ng kanyang ano, uh, matinaguan.
Ito si Kalaot Balat ay nagabilad na ng kanyang uh, parte na dilis.
Kahapon na huli namin yung kahapon tuyo na.
Ayan. At mayroon na nga sa unahan doon na tuyo na na kahapon namin kuha mga kalaot.
Yung palad.
At mayroon pa tayo dito nga yung palad, masarap yan mga kalaot, eh, prito na toasted, pangpulutan. At uh, huli natin kanina, kunin na natin sa ating uh, bilaran, kuskusin na natin. Ayan. So hanggang dito na lang mga kalaot.